So guys, good morning. So, gagawa tayo ng content na magluluto tayo sa araw dahil sobrang init ngayon sa umagang ito. Kaya itatry natin na magluto sa araw. So ito yung gagamitin natin na pangluto. Lagyan na natin ng mantika. Lagyan na natin ng konti. At dito tayo magluluto sa kaserola na manipis para tingnan natin kung maluluto. Hindi pa yan mainit guys, hawak-hawak ko pa. So, kunin natin yung itlog. Okay.
Ladder meeting.
So, ilalagay na natin siya dito.
Ladder. Ha? Wala na ako ladder.
Yan. So, tingnan natin. Walang cut yan guys. Diretso natin.
Wala mag mag my bed.
Yan. Kita niyo naman guys, sobrang tirik ng araw. Tingnan mo. Grabe. So yan, dyan natin lalagay sa taas ng bubong at iiwan natin ng ilang oras. So yan nga guys, hindi pa yan mainit. Iwan natin yan sa taas. Dito sa taas. Guys, naka ano na. Tingnan nyo. Yan. Iwan natin yan guys. Dyan. Nga guys, iiwan natin yan uh, ng ilang oras. Check na lang natin mamaya. So yun nga guys, i-update na natin kung okay na talaga yung itlog na nilagay natin sa taas. Uh, alam ko luto na yun guys. So kita nyo naman guys, oh. Sobrang tirik ng araw. Grabe. Sobrang sakit sa balat niyan guys. So yun nga siya guys, oh. Yan, legit to guys kasi uh, hiniwan ko lang siya kanina mga eight o'clock. Ngayon, time check na natin is eleven na guys. So tignan natin. Yan, di ko yan ininit sa ano. Sadyang medyo mainit siya. Yan, ganyan siya guys. So di pa naman siya lutong-luto. Ano lang siya, parang malasado guys. Yan. Pero yung init na to guys, talagang nakakaluto nga siya. Tignan nyo guys. Yan. Yan ang update. Yan guys, oh. Oh, dyan siya talaga, oh. Ganito siya naluto guys. Yan.
Pwede naman natin siyang tikman guys. Ayan. Ganyan siya oh. Tikman natin. Sarap. Yan, masarap na siya guys. Thank you!